Oh. <laughs> Napakalaki nga niyan, oh. Ala. Oh.
Dito, dito, dito. Wala, di ba? Kapag sa gitna. Ito buwasan niya, oh.
Ito na mga pare ko, nire-ready na po ang ating ano. Oh, ang ating uh, dahon ng saging. Oh. Inaantay na lang po lumambot yung ano, yung uh, adobo. At ready na po lahat, oh. Pati kanin natin, mga nagtatadtad, ayan, oh. Balik kami lang po ang kakait, busy po yung iba mga pare ko eh. Kaya ayan, oh, kita nyo naman. Konting ano na lang, palapalambot pa.
Yan ho ang aming rebusado.
Ito, oh. Gagawin po itong rebosado mga pare ko, oh. Ginagayat na ng ating Master Sai.
Hoy, ba't pagkanipis-nipis ng rebusado mo?
Oh.
Rebusado ba ay balat yan?
Yun. Inaalis lang po yung ano, balat. Oh. Ito daw po ay pang ano mamaya, pampulutan.
Pampulutan ni Buddy.
Yan. Ano yan ba din, ano?
Pampulutan ni Buddy, crunchy.
Ala. <laughs>
Wala day off din.
Ito mga pare ko, ito pala pang chicharon. Tapos ayun ang pang rebosado. Grabe, napaka-special ng anniversary. Woohoo! Inam. Oh?
Pang-akin!
Oh. <laughs> Pangkanya daw.
M J!
Oh.
Kay Gob!
Mm.
Kay Tomtom!
Hindi ka. Ate, kaya pa mo na magmantika.
Baligaw si Jebo, kaya si Jebo.
Malamig-lamig yung kanin para mabilis kainin.
A B J!
Kaya mga pare ko, ready na ang ating kanin. Pinapalamig lang. Dahil madaling lalamig to dahil uh, sobrang lakas ng hangin dito eh. Oh. Para maganda-ganda ang subo. Kasi pag mainit talaga namang halos hindi makain, hindi mapaspasan. Kaya yan, pinapalamig lang mga pare ko eh. Yun na po mga pare ko, sinabawan na. Oh. Yan ang nagpapasarap dyan. Napakahusay mo talaga, master. Hmm. Ayos na ayos yan. Paglamig niyan.
Habang ko natin babalik, ha?
<laughs> Paglamig niyan, ayos na ayos na. Oh. Alright. The best. Yo, uh, mga pare ko, kami kakain na muna at uh, happy anniversary nga pala kay Tatay Ombe tsaka kay Nanay Yena at tsaka kay Wakoy. Uh, congratulations Wakoy sa schooling mo. Ito, kakain na muna kami pero update ko lang kayo mamaya. Hindi ako makapag-video habang nakain eh. Okay, kain na na muna.
Ito na nga, oh, simuti na itong kinakain, oh. Tingnan nyo naman. Taob eh. Parang kulang pa nga eh. Oh, kita nyo naman, oh. Talagang ayaw pa rin tigilan eh. Oh, ako'y busog na mga pare ko eh. Kaya ito, binibidyo ko na lang sila. Oh, inaantay-antay na lang itong mga natitira pa rito. At marami pa rin naman eh. Oh, parang kulang ang kanin eh. Kala ko naman eh, okay na yung dalawang, ano na yun, dalawang kilo na yun, oh. Ayawan na rin yung iba eh, oh.
Yeah.
Matira matibay sila ngayon, oh. Simot din naman eh. Ay talagang yan eh, ano, hindi titigilan. Hanggang yan eh, ano, hindi nauubos. Bay ayaw naman magtira ng para sa aso man laang, oh. Eh, kita nyo naman. Oh, simot. Oh, ayan. Eh, ito nga, natira, oh. May mga ulam pa ngayon, oh. <laughs> Natira ang ulam. Mas marami nakain kanin, oh. Kaya naman po, dinadali ngayon, oh. Chicharon. Pampulutan po yan, mga pare ko, oh. Alright.